Class, listen. Ito ang mga gagawin ninyong apron. Ia-apply ninyo dyan lahat ng tinuro ko sa inyong mga stitches. Running stitch, back stitch, at iba pa. singkwenta pesos yung telang yan. May reklamo?
Wala po.
Good. Asia, ikaw ang mangolekta sa mga kaklase mo, ha?
Nananay nanay ko, Ria. Hindi aabot ng singkwenta pesos tong kaprasong telang to. Pinatungan na naman tayo ni Ma'am Fortuna eh.
Sakit na nga sa bulsa ng mga project ni Ma'am Fortuna sa T L E subject natin eh.
Anong pinagchichismisan ninyo, ha? Gusto niyo mga bibig ninyo ang tahiin ko, ha?
Narinig ko sila, ma'am. Nagrereklamo sa sinisingil yung fifty pesos.
Anong problema niyo sa sinisingil kong singkwenta pesos, ha? Eh, sa public school kayo pumasok, eh. Ang liit-liit na nga ng sweldo naming mga guro dito. Ano gusto niyo? Ako pa mag-abono ng mga project ninyo? Ha? Sana sa private kayo nag-enroll.
Ma'am,
Yes, Ria?
pero baka po pwedeng sa labas na lang po kami bumili ng tela para po makatipid.
Anong gagawin ko ngayon dyan sa telang yan, ha? Alam mo bang pinamasahihan ko yan? Ha?
Kayo lang naman, Ria Marian, ang maraming dada. Kami payag kami magbayad kay ma'am.
Huwag ka nga sumasabat, Hazel. Hindi ka naman kausap eh. Palibasa, sipsip ka sa teacher.
Uy! Ano sabi mo?
O, tigil yan! Tigil yan! Tigil yan!
Ma'am! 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 Sorry po, hindi po namin sinasadya. Ma'am, sorry po.
Lumabas kayong tatlo! Now! Class, quiet, ha?
Oh, napano ka, Cherry?
Ay, nako. Gawa ng mga pasaway kong estudyante. Ire-report ko nga sa principal, eh.
Oh, ano? Kukunin mo ba tong phone na binibenta ko? Sabi mo, interesado ka. Kung hindi, iaalok ko to sa iba.
Kukunin ko. Ah, three gifts pa rin ba?
Oo.
Sige, bigay ko sa'yo mamaya yung down payment, ha?
Sige.
Thank you.
Okay.
Morning, ma'am.
Morning, ma'am.
Okay, kayong tatlo. Lapit kayo dito. Dali!
Bakit po, ma'am?
Dahil sa gulong ginawa niyo sa classroom kanina, namuntik ko nang ikinamatay, oh. Tingnan niyo yan. Alam niyo ba na kayong tatlo, pwede kayong matanggal dito sa eskwelahan na ito. Kaya halika na, punta na tayo sa principal's office.
Ma'am, wag po. Baka palayasin po ako sa amin eh.
Ma'am, ma'am, ma'am. Ma'am, maawa naman po kayo. May sakit po yung tatay ko. Ayoko po sumama yung loob niya.
Maawa na po kayo, Ma'am Fortuna.
Sige. Palulusutin ko kayo. Pero, pauutangin ninyo ko ng tig five hundred pesos bawat isa. Babayaran ko next week.
Ma'am, wala naman po kami ganun kalaking halaga.
Ma'am, ito po. Dalawang linggong baon ko na po yan. Huwag niyo lang po akong isumbong sa principal.
Okay. Salamat. Ano kayong dalawa? Mapipilitan na lang akong i-report na lang kayo sa principal. Ha?
Ma'am, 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 wag ho. Gagawa na lang po namin ng paraan, ma'am.